Ah, pamilya ko na rin.
Ayun, Ukrainian community.
Dito galing yung mga Ukrainian na yung dalawang testify.
Yung dalawa. Ayan guys, uh, we are heading to the Ukrainian
Dormitory.
dormitory. Ayan, napapa-English na ako, pastor ha. Yung sinsilyo kong pa-English, baka magamit dito. <laughs> Hi guys, how are you there?
How are you? These are the Ukrainian kids.
You are a Ukrainian?
This is Anton. This is Antonia. This is uh, Eva, Sofia, Zenia, Ruslan. Mga bata nila, mga magulang na nila sa taas.
They are,
Ah, kasama mga
mm,
Mga parents kasama.
parents pala.
they are all beautifuls.
They came here. How old were you? Uh,
Six years old.
six years old. How old are you now?
Fifteen.
fifteen na siya ngayon. Six years old, nandito na siya.
Ah, nine years, nine
Kasama ang mga magulang.
Nine years.
years old na.
How about you, Eva?
Nine months.
How? Nine months.
Nine months.
Ay, baby.
Nine months nung pumun- dumating dito. Sophia, how old were you?
Uh, three years old.
Three. How old are you now?
Thirteen.
Thirteen. So, ten years na yan dito. Xenia, three years old also.
Three. Yeah.
Now you are?
Fourteen.
fourteen. Ruslan. Mm.
Oh.
Marunong na magbisaya to, Pastor?
Marunong marunong Bisaya.
This is the, the Natasha.
Yes, sir.
This is the mother of the twin. These are twins.
Ah, they are twins.
Yeah, they are twins.
All right.
Anton and Antonia. Mm. They are now in G M C. All of them are studying at G M C. Nag-aaral sila sa G M C.
Thank you, Pastor, for all of these years that they study here and for your love and care about us.
Mm. Yeah. And that's the mother of uh, Kat where's Katya?
Katya sleep.
Sleep? <laughs> Her daughter is named Katya. Mm. Oh, dito sila nakatira. Para sa kanila, exclusive para sa kanila. How's everything?
Okay, good.
Did you have dinner na?
Wala, wala bang sample na Bisaya, Pastor?
Na. Where's, where's Mary? Mary's not here? She's in G M C or Fazenda? Meron kami mga Brazilian.
You you know already a little bit Bisaya?
Yes.
Minister.
Uh,
Gamay, gamay, gamay lang, gamay lang.
how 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 is it?
Ilan yung population nila, Pastor, dito sa
Uh, fine.
Uh, I mean, your Bisaya.
Hi.
foreign?
Siguro mga ano sila dito,
Uh,
A little bit, uh,
mga
What is your Bisaya?
talk, talk, talk a little bit, uh, Bisaya.
forty-one.
forty-one.
it's like, kumusta ka?
Ah, uh, iba't ibang lahi, Pastor.
Ayun.
Go on.
Mostly uh, Ukrainian.
I only Tagalog.
Ukrainian.
Yung mayroong
Only
Oh,
I can
Tagalog.
Tagalog. Tagalog is fair.
understand Bisaya, but I cannot speak.
So ito Ukrainian to.
And Tagalog also.
Oh, okay.
Marami na rin population sa
yung doon sa ano, yung doon sa harap na
Your accent is good.
Thank you.
Highway dito.
And my accent of English is very bad.
Halos binili namin ng bahay doon. Binili ko. Kada isa.
Yung Ukrainian, Pastor, na family, medyo marami na rin sila dito.
Marami yan. Dito.
Kasama yung mga magulang nila, hindi lang yung mga anak.
Oh. Hindi, mga magulang.
Paano po pinaqualify po ninyo sila na pwede silang pumunta dito sa Kingdom of Jesus?
Basta ni ni-recommend ng uh, Ukrainian uh, kingdom doon sa America, uh, sa Ukraine, papunta dito. So, i-vet namin. Kung pwede sila, anong purpose? Mag-aral. Anong purpose? Mag maging worker. O, yun.
Um,
Then, ipakita namin sa kanila mga requirements, lahat-lahat. Kaya ba ninyo dito? Naghihirap sila sa pagkain.
Mm.
Pero ngayon, naka-adjust na sila.
Mm. Iba lasa, no?
Hmm. Paksiw na rin sila ngayon.
Kumakain na rin ng paksiw.
Kumakain na rin ng paksiw.
Kumakain na ng
You love paksiw?
Do you now enjoy uh, Filipino food, no?
Yes.
What's your favorite uh, Filipino food?
Adobo.
Ay, adobo. Humba. Humba adobo.
Oh, ay, Katya. Katya, come here. That's the mother. Uh, Sister Marina. Uh, that's the daughter, Katya. How old are you now, Katya?
Pastor,
Sixteen.
sixteen? When you came, how old were you?
Seven.
Seven.
Pastor, yung food nila, libre lahat.
Libre lahat yan. Basta nakatira ka dito.
Libre lahat.
Oo. forty-five sacks a day ang niluluto namin dito. Hindi ko pa kanina nadala doon sa mess hall namin eh. Lapit lang yun, tabi ng Kingdom.
Pastor, yung ano, may mga, ano yung mga parents nila, ano mga tungkulin nila rito?
Worker din sila sa G M C, meron silang kantin doon. Nagpa-fundraising sila sa kantin kasi captured market na yung G M C. Ang mga bata nag-aaral. Pero nag-involve din sila sa youth activities. In, both in school and in the kingdom. So, yung mga nagte-testify, alam nila lahat. Mas mga sinungaling yun. Binayaran. Oh, thank you ah.
Thank you so much.
Thank you, guys.
Let's go to Fazenda and let's sit there.
Yeah.
Don't go there. Uh, if you want uh, to order in McDonald's, just like before, you can.
Maayong gabi eh.
Courtesy.
All right, all right. Thank you, kids. Thank you, you guys. Yeah. <laughs>
Ano? Nung pandemic, stop na. Wala na. Doon medyo nakita ko nagbago na yung ano nila, temperament nila.
Mm. Mm.
Kasi siguro sabi lang malungkot ng buhay dito. <laughs>
Yeah, hindi man naman, ano, hindi man makalabas, hindi makaglakad siya sa mall, hindi man ano, magawa ng gusto nilang gawin siguro.
Hmm.
So, yun pag uwi nila, Ano sila, umalis na sila sa ministry. Pero hindi yon ang dahilan bakit sila umalis. Kasi kung yun ang dahilan, bakit na lang sila umalis ng twenty thirteen, twenty twelve, nangyari yun. Araw-araw kasama nila si Pastor, nasasabihin nila rapist.
Nagta-travel pa.
Nakakaloka naman.
Bawal pa sa kwan.
Ma'am, ulitin, ma'am, ulitin ko na po yung tanong. Anong, ah, ilang taon po kayo nung napasok po dito?
Ilan taon ako na na-convert o nag-worker?
Ano, ano, ilang
Ah,
Pagpasok. Edad, edad mo.
edad po nung
ano siguro, first time na na, na meet ko si Pastor, fifteen years old ako.
ngayon?
Ayun, first father. <laughs>
Huwag na.
<laughs> Sikreto, edad. <laughs>
Ma'am, pwede, pwedeng ano, ah, mag, magtanong ulit.
Mm.
Ah, pw- ano ang panawagan mo sa maraming Pilipino na naghuhusga ngayon kay Pastor Quiboloy?
Ayan.
Ano naman, ang witnesses na galing dito, kami mga worker, kilala kami sa kanila. So, dapat para maging fair, pakinggan both sides. So, we've heard their testimonies. Bakit hindi nila na lang mag-introduce at mag-invite na taga dito na mga workers na ilang dekada, mga faithful workers sa kingdom, para maging fair ang laban? At alam na namin sa kanilang statements, hindi man sila ma-reconcile ang kanilang statements. At tinatago nila ng identity nila, nakilala naman namin sila. So, para maging fair, dapat pakinggan din kami.
Correct.
So, all the Filipinos, kahit hindi nila kilala si Pastor, they will have, you know, the ball in their hands to decide, you know. But now, I think it's very, ano, very unfair na parang they're trying to ruin Pastor's reputation. At nakikita namin yon sa mga video, sa mga sa Congress, sa testimony ng mga alias na yan. So, kaya mga worker din, kami mismo nag-volunteer na magawa ng vlogs namin para i-ano din namin, we will open up our sites so that people will have, you know, two sides of the story.
Hmm.
Paano ito nakakaapekto sa inyong pag, uh, pagiging member dito kay Pastor Apollo Quiboloy?
Hindi naman naapekto sa amin kasi mula sa, ano, sa pagsimula pa lang ng ministry, marami na mga akusasyon. Lalo na yun na global at very blessed talaga ang ministry. So, napaka malaki ang gawain ng Kingdom. International na, lalong-lalo meron ng sariling media. So, syempre, dahil sa friendship din ni Pastor kay Mayor, marami mga controversies. So, hindi yan maiwasan. At siguro, bakit hindi nila ginawa na lang ng ibang akusasyon? Dahil yun ang pinakamalaswang na akusasyon na pwede gawin sa isang tao para maruin ang kanyang reputasyon at credibility.
Mm. Oo.
Yun ang masabi ko.
Playbook yan ano, ng kabila.
Hindi dumikit yung mga akusasyon na killer, murderer, land grabber, kulto. Wala yun eh. Pero ito, if they want to ruin your reputation, talaga yung gagawin, rape. Lalo na, minor, rape. Masakit yun. Saka didikit yun. So ako, I don't care kasi I am standing where I am and I know who I am. Uh, hindi ako naepektuhan. Silang naepektuhan. Uh, silang lugi. Pero nakakilala sa, sa amin dito, pati yung mga workers na lumabas, kilala nila lahat yun. Kilala nila lahat kung sino yun. We are not living in a cave naman eh. Wala kami sa kuweba eh. O, nasa T V, nasa lahat. Ay yung mga nakusa na yun, umawit pa sa choir yun, nagsosolo pa yun. <laughs> Meron man na rin na ang saya-saya. <laughs> At seven years, babalik-balik na.
So,
Balik-balik nila sa ano, sa rapist. Na napakano sila. Pinagpala naman.
so what is your uh, short and uh, final message to there?
Ay, sa nagakuza.
Talaga ako sa talaga.
Yes.
Yes.
Ay, wala na kaming ibang message. Actually, hindi na namin gusto na makarating sa ganitong punto. But they are the one who throw the first stone. So na yun, kami magdidepensa kay pastor. Na dapat malalaman talaga ng both sides of the story. At kung gusto nila maano, if they want justice, then bring it to the court. That's the right place for them to receive justice.
That's all.
Yeah, yun.
Thank you, ma'am.
Thank you, thank you very much.
Ma'am.
Thank you very much. Thank you very much.
Si Mary, ganito yung istorya niya. Ano, di, punta siya ng S M. And then, uh, yung mga yung mga Pilipino, sabi na, ang tangkad naman ng babaeng ito. Tulis pa naman masyadong ilong. Sabi ni Mary, istoryahe. <laughs> Sige, Mary, magsalita ka.
Ilan nakakatuig diri sa ako ang Kingdom of Jesus Christ?
Ay, mga magbente na.
twenty na katuig.
twenty years.
twenty years. Nanay mo pamilya?
twelve years as a worker.
twelve years as a worker.
Mm.
twenty years. Na imong mga pamilya diri tanan.
Dili, ako lang.
Ikaw lang.
Mm.
O sa Bisaya diha.
Nganong, nganong naka-decide po ka, ma'am? Naka-decide ka?
Naka-decide mag-worker?
Opo, opo.
Ah. Matagal ako ng member. Young people ako sa una.
Okay po.
Tapos, and every year kasi, we have a youth camp, like youth congress.
Mhm.
So, once I attended it, uh, I feel that I want this kind of life.
You.
I want to dedicate my life to God.
Unsay pagtan-aw nimo kay Pastor, iyang karakter?
Yeah. Ay, is the father actually. Si Pastor, napakabuutan si Sir.
Rapist.
Na <laughs> is the father na he always looks uh, beyond who we are, and Pastor always makes us better.
Rapist daw ko, Mary.
Marami talaga ang nagpabago sa amin dahil sa dahil kay Pastor. Na hindi lang sa spiritual side, sa lahat ng aspect sa kinabuhi. Nagbago jud ni. Pinagi kay Pastor.
Ang, ang hindi lang masyadong maintindihan, Mary, yung iba, yung disiplina, di ba?
Mm.
Ikaw, you undergone discipline also, di ba?
Parts and ano yan siya, parts and partial sa sa kingdom.
Oo.
Na syempre may na panahon na magawa ka ng mga mistakes. So, kailangan mo yan harapin. Pero pag magpag-ubos ka, madali lang yan.
Hmm.
Pero kung parali mo ng mga garbo mo, dili jud ka madugay diri.
Ma-pride ka. Hmm.
Muna akong masulti.
How about how about the uh, for, uh, accusations that being uh,
Bay, Bisaya ba? Bisaya na ba?
Bisaya, Bisaya, Bisaya na siya bay.
art? An- ano yung Tagalog kay Tagalog para marami makaintindi. Nakaintindi po yung Tagalog?
Opo.
Okay. Ano po yung inyong ah, masasabi doon sa mga accusations kay Pastor Quiboloy?
Ano, actually kilala namin yung nag-accuse kay Pastor. Sa una kami na parang same batch kami, halos kasabay kami nag, nag full time, halos kasabay kami nag-worker. So, kilala namin sila. At um, unlike sa akin, more sila nagstay dito sa Pilipinas. Ako kasi nag-worker ako, nag-missionary ako abroad.
Kaya mo.
So sila, araw-araw ang kasama nila si Pastor. Ako, twice a year lang ako uuwi at pinakamatagal magstay ako ng four months. Which is every worker, kahit saan ka pupunta, our desire is to be here. Pero syempre, dahil malaki ang gawain, pinadala kami sa iba't ibang bansa. So, ang masabi ko lang na napaka ano talaga, palad sila na kasama nila si Pastor araw-araw. At kung masasabi nila na na-rape na sila two thousand twelve, two thousand thirteen, bakit two thousand twenty-one lang sila umalis? Which is hindi na siya ma-reconcile ang kanilang statement.
At nagbalik-balik pa.
At nagbalik-balik sila. Kami, sabay kami umuwi sa Ukraine, nag-concert kami doon, nag-invite sila ang kanilang parents dito.
Dala, dalang parents.
So, hindi man sila credible, hindi paniwalaan ang kanilang akusasyon.
Hmm.
Yan ang masabi ko.
Anong panawagan mo sa kanila?
Wala, wala kami connection. Actually, na nakakapagtaka kami.
Na ano naman sila, nagbago ang kanilang testimony, nagbago ang kanilang statement. Bigla-bigla. Tapos, copy-paste ang mga statement nila. At first place, kung sasabihin nila na ito ang reason bakit sila lumabas, paniwalaan pa sila. Pero at first place, hindi yan ang dahilan bakit sila umalis.
Ano po ang dahilan, ma'am?
Iba-iba nang gusto nila magkaroon ng pamilya, uh, ay ayaw nila ng buhay ng missionary, ganyan. Gusto, gusto nila makipag-boyfriend, mag-ano, mag lakwatsa sa labas, ganyan.
I, i, nagsimula yan, nagsimula yan, Mary, nung twenty, nung pandemic, wala nang travel eh.
Iba-iba na ang kanilang dahilan ng pandemic. Oh.
Before pandemic, uh, every year nagta-travel tayo eh. All over the world eh.
Oh, nag-K I C T.
So they are with us. Nung nagta-travel kami, masaya. Punta ka ng Hong Kong, punta ka ng Amerika, punta ka ng iba't iba. Masaya. Tsaka, we, five